Hello mga kabiyahe, mga idol natin dyan na mga kabakyard na nagsisimula pa lang o matagal na sa ganitong larangan. Update ko lang po sa inyo, no? Ito yung sisiw natin na mag ano na sila, mag 1 month. So ito yung karugtong na ating video dati na pinapakita sa inyo na maliliit pa sila. So ngayon, ang laki na po nila, ang bilis po nilang lumaki, no, mga idol, kasi hindi sila pure na native. So it's a combination of native and Rhode Island. So native yung babae at saka Rhode Island naman yung lalaki. So ganito ang resulta niya. So malaking kaibahan kung puro siya ano, native. So sa ganitong pamamaraan, so based on my experience, no, mga idol, kahit na kasimula lang natin, malaki talaga silang kaibahan. Mabilis silang lumaki. So ito yung video natin, no, dati na maliliit pa sila. So ganito din yung update natin, no, mga idol, no. Hindi pa tayo nakapag-upload nung kapanganak nito, yung mga biik natin. So sa video na ito, ipakita ko sa inyo na during sa panganganak at hanggang dito na sila, no, lumaki na sila. So almost ano na sila, 20 days.
Mahal ba yung baktin ron?
So maliksi na sila, no? Maliksi na sila. Dumaan na rin sila sa mga immunization, yung bakuna, at saka pag ano, pag circumcise nila yung mga lalaki na biik.
So 3 weeks.
No, sa awa ng Diyos, maganda naman po ang kinalabasan, no.
Wala na tani siguro siya ay.
Basta magtiyaga lang tayo, ingatan natin yung alaga natin kahit ganito lang, kakasimula lang natin, pero napakalaking tulong po nito, no, mga idol.
Kano ni mo tong kuan?
So, ito po yung inahin, no? First time pa niyang panganganak, no? Yan. Yun ang resulta. So during sa panganganak, no, mga kabakyard natin dyan, so masilan po, medyo masilan po ang video na ito. But i-share ko sa inyo dahil ganito talaga, no, especially sa mga kasisimula pa lang o balak na mag-alaga ng ganitong hayop, no, maggagawa ng babuyan.
Lima na.
So first time na panganganak o second time, kailangan talagang alalayan yung panganganak, no? Kasi masilan po talaga. Mahirap na po kung pabayaan natin, no, mga kabakyard, mga idol, no? Baka po madisgrasya yung ano, mga biik.
Sila, no?
Dahil napakasilan po talaga. Kailangan mo talagang alalayan yung inahin. Especially na first time pa niya manganak, no? Hanggang sa pagpanganak, alalayan, hanggang sa pagpadidi, alalayan. Kasi may tendency talaga na baka tumayo bigla yung inahin, maapakan yung biik, mga ganun ba. Pero sa mga modern technology na mga babuyan, may mga pamamaraan talaga na mas safety yung mga biik at baboy kasi lalagyan ito ng mga bakal na cage. Pero kung tayo ay nagsisimula pa lang sa umpisa, lalo na pag maliit lang yung puhunan natin, no, ganito lang muna ang gagawin natin, no. So ganyan, no. So katatapos lang niyang nanganak at saka sa awa ng Diyos, napakaganda po ang resulta ng ating mga biik, no. Resulta din po ito, no, mga idol, sa kung ano yung pag-aalaga mo sa inahin. Especially yung pagbubuntis pa lang niya, ano yung sistema yung pagpapakain sa kanya, ano yung the best na feeds para sa kanya, para magiging malusog yung mga biik, no?
Anak
Magiging malakas at maliksi sila, no? Compare na kahit ano lang yung ibibigay mo na pagkain sa inahin, so makapagbigay talaga yun ng malaking epekto din sa mga biik. Kung okay naman yung
Baka maapakan sila ng
feeding program mo hanggang sa mga anak sila, mas maganda din.
hindi pa sila yung ano nila, pero so far okay naman po.
So mas maigi din mga idol, no, mga kabakyard, na magtanong sa mga may alam, may experience, at saka yung pagbili mo pa lang ng feeds doon sa mga agrivet supplies, eh, pwede naman tayo magtanong doon kasi bihasa sila yung mga taga agrivet supplies kung ano talaga yung maganda na ipapakain natin sa ating mga alagang baboy, especially na ganito yung gusto natin na magpaanak tayo, no?
Siguro no? First time abuti na si yan sa siguro safe yung lalo na itong inahin na
Iba naman din yung mga breeding program na kung mag-ano ka, mag-fattening.
first time pa niya panganak, di pa siya experience masyado
So yan lang po, no, mga idol, no. So kung gusto nyong masusubaybayan natin yung pag-alaga natin ng baboy, paki-like po at subscribe naman siguro po sa ating channel bilang suporta po sa ating channel, at saka sa pag-uusap natin, sa pag-share natin ng mga videos, babanggitin naman natin po yung ano talaga yung mga best practices na ma-share natin sa mga
sa kapatid experience alaga baboy. Ganito yung no,
kapwa natin na nag-aalaga, especially sa mga nagsisimula pa lang o balak na magsimula ng mag-alaga, no?
Yun alaga pag anong tawag dito, backyard.
Mga kabakyard, mga idol. So ganito po, no?
Kailangan natin
Masilan at saka kailangang ingatan, lalo na pag first day, second days.
alaga sa mga ano.
So medyo kampante ka na kapag umabot na sila ng mga 1 week, ganun. Kasi malakas na sila, no? Malakas na sila. So dagdag kaalaman lang po mga idol, no? Base sa ating experience na pag nanganak na yung baboy natin, huwag mo munang pakainin ng marami, no? So kinaumagahan mo muna pagkakainin, no? O pakunti-kunti lang. At saka painumin mo ng tubig. So iwasan po na pakainin kaagad ng marami kasi based sa ating experience, may ano talaga, may side effect talaga yung pagbigay kaagad ng marami pagkain.
Yan mga idol, no? Mula.
Lalo na pag kakapanganak pa lang. So sa susunod na mga araw, dagdag ka ng volume ng pagkain nila, para pagkain ng inahin, para at least maano din sila, malakas din sila. Kasi pag ganito, kailangan mo talaga na i-ano yung ano, kay nakakasama talaga sa baboy pag tinutuduhan mo ng pagkain. So salamat, no, mga idol, no, mga kabiyahe na inabutan tayo ng madaling araw sa pagbabantay kasi kailangan din natin tumulong, no, sa ating may bahay na talagang tulungan natin. So ganito, no, gagamutin din natin pag masugatan yung mga ano natin, yung mga biik natin. So mayroong antibiotic dyan, mabibili sa mga agrivet supplies kung sakasakali. Hindi talaga maiwasan na makasugat-sugat sila kasi minsan palagi din silang magagawa ng ano sa pag ano nila, pagdidi. So mayroon namang gamot yan, effective ng mga antibiotic na yan. So mabibili yan sa mga agrivet supplies, mga idol. So ayan, oh, mayroon tayong mga kunting mga alaga din ng mga fattening na baboy. Oh, mayroon din tayong isang medyo buntis na rin ito. Hopefully mablisingan pa tayo ulit, no, para makatulong sa ating hanap buhay. So kahit lang maliit, basta mayroon lang, mga idol.